Yun, muli tayo nagbabalik mga katropa. So araw-araw tayo may na-upload ngayon dahil sa mayroon tayong uh, napanood na naman na video na mag-comment tayo at mag-opinion dito sa road rage na mga nangyayari sa kalsada, no? Sa siguro dala ng init ng panahon at uh, traffic ay nagkakaroon ng mga ganyang pangyayari. Pero hindi naman dapat kung uh, kung uh, nagda-drive ka ng uh, maayos, di ba? So hindi dapat umabot sa punto na magkakaroon ng sakitan or verbal at uh, may mga hawak pa na ano, katulad ditong uh, video. Yan. So yung buo niya na maiksi lang naman ipapakita ko mamaya. So konting opinion lang tayo at i-comment nyo na rin ang inyong mga naranasan sa kalsada, no? So sa akin wala pa naman nangyari kasi maayos tayo mag-drive. So mapagbigay tayo kung minsan, i-inhale na lang natin, exhale, ihinga ng malalim, tapos ilabas para mawala yung init ng ulo. So tulad nito, maraming nagsasabi talagang uh, uh, ano, uh, yung comment na talagang uh, multiverse, ano ba ang tawag nila doon? Sa ano na yun? Kasi sikat lahat yung mga kalbo, buti lang hindi ako kalbo. Sikat sila sa ano, sila laging nagba-viral eh. Yung mga kalbo, buti na lang hindi ako kalbo. <laughs> Hindi naman lahat ng kalbo siguro ganun kasama, ano? So mga ano lang yan, may mga dinadala sila na problema siguro at dinadala nila sa kalsada na hindi naman dapat gawin, no? So para sa akin, yung opinion ko doon, no? Uh, ang kinagagalit lang niya kasi mabilis daw yung takbo. Hmm, napaisip ako doon kasi bakit ka magagalit kung mabilis ang takbo ng kasa kasabayan mo sa kalsada? Napinahan ka ba? Nasagi ka ba? Dapat mong ikagalit? Or uh, may isa pang dahilan or may mga dahilan pa na siguro baka mas magara yung sasakyan niya, yung mabilis ang takbo. Kasi sa kanya, Vios yung sa kanyang sasakyan eh. Nakikita natin sa video, Vios. Yeah, ito, yan, yan. Vios. Tapos, di ko lang alam kung ano-ano pang mga dahilan. Para sa akin, ito kuya, Kuyang Kalbo, uh, ang masasabi ko lang, ano, parehas, pare-pareha naman tayo may mga lisensya. Uh, lisensyado tayo para magmaniho.
Hindi tayo lisensyado para makipag-away, no? Lisensyado tayo para mag-drive ng isang sasakyan at gumamit ng kalsada, no? Hindi tayo lisensyado para maghanap ng kaaway sa kalsada. Ang opinion ko, ito lang, Kuyang Kalbo, no? Kasi mga viral kayo lagi, mga, mga kalbo, eh, no? Minsan, mapap-, mapapaisip ka rin, eh, no? Ito lang. Ang masasabi ko lang doon, kuya, bakit naman magagalit ka sa mabilis ang takbo? Kasi gigil ka doon, eh, pinapasagot mo pa, eh. Ayan, oh, pinapasagot mo, oh. Sumagot ka. Ang bilis ng takbo mo, sabi mo, di ba? <clears throat> Ang sa akin lang, bakit nagagalit ka sa mabilis ang takbo? Nai-insecure ka ba? Or nasasapawan ba yung pagkalalaki mo dahil mabilis siyang magpatakbo? Simple lang yan. Kung mabilis siya magpatakbo, ibig sabihin mabagal ka. So baka naiinis sa'yo dahil nasa unahan ka niya, inovertakean ka. Siguro doon ka nagalit na nag-overtake sa'yo. No? Alam mo mga, mga ka-driver, ano? Kung minsan kasi nasa kalsada tayo, ano? Napapansin ko lagi yan sa mga kapwa ko nagda-drive na kapag ka matraffic, siksikan, for example, no, siksikan yung mga sasakyan, ano, siksikan. Halos hindi magpapasingit yung isa. Kung halimbawa yung isa kakaliwa, ayaw niyang pasingitin. Ha? Pansin nyo? Tapos, kapag maluwag naman, ganyan yung mindset ng <laughs> mindset ng Pilipino, no? Kaya yung mga driver, ano? Pero ako hindi ko ginagawa yan, eh. Kapag maluwag naman yung kalsada, makikita mo naman sila. Ang lalayo ng distansya. Kung minsan, fifty meters, twenty meters, thirty meters. Tapos, pag napansin mo, over, overtake ka sa kanya, no? Tapos, papasukin mo yung linya. Samantala, ang agwat niya doon sa isang sasakyan ay umaabot ng twenty meters, thirty meters. Nag-signal light ka na. <clears throat> Excuse me. Nag-signal light ka na, papasok ka sa kanyang linya. Ang nakakatawa dito, ang layo niya pa, ang bagal niya, makikita mo sa side mirror mo. Ang la-, ang bagal niya. Nakasignal light ka, papasok ka sa linya niya. Akalain mo, yung mga naka-experience ito, akalain mo, biglang haharurot yan, bibilisan yan para hindi ka makapasok. Ganyan yung thinking ng mga Pinoy driver. <laughs> Ay, yung mga Pilipino. Pero ako hindi ko ginagawa yan. Alam mo kung bakit?
Bakit mo di mo pagbibigyan yung isang sasakyan na ang layo-layo mo naman sa isa? Nung nakita mo nag-signal light, bakit bigla mo nang haharurutin? No? Para hindi siya makapasok. Samantala, ang layo-layo mo naman. Siguro, dyan siya nagalit. No? Dyan siya nagalit. Siguro, hindi niya nakaya, nahabol. Nakipagdikdikan siya kasi Vios lang siya. Alam naman natin yung mga, yung mga Vios dyan na talagang mahina pagdating sa arangkadahan. Aminin natin, lahat may mga naka-Vios dyan. Mahina talaga pagdating sa arangkadahan yan. Medyo malalim yung piga bago siya bibigay. So siguro, nakatapat ng diturbo, kahit na diesel yon, kung diturbo yon, talagang raratratin siya doon sa arangkadahan. So siguro doon siya nagalit. Ako sa tingin ko lang, comment nyo nga mga tropa kung ano yung mga nakikita nyong problema doon sa kay Kuyang Kalbo na gigil na gigil at may hawak pa na batuta na yung bakal, mahaba. Ako sa sasakyan ko, tinatanggal ko yan pag may nakikita ko mga ganyan. Mga ganyan bagay na pang-away. Alam kong pang-away eh. Bakit, bakit ako magdadala ng mga ganyan? Kasi kung minsan, doon tayo dumidepende. Nagsisiga-sigaan tayo sa kalsada kasi may dala tayo. Diba? Pero kung wala kang dala niyan, tahimik ka, mahinahon ka sa kalsada. Aminin natin yan. Lalo na yung mga truck driver, may mga bakal yan sila. Uh, basta yung mga ano, yung iba naman may itak, may nakita pa nga ako itak eh. Hinabol niya yung kalaban niya, kaaway niya sa gitgitan eh. No. Ba, hindi na dapat humantong sa mga ganyang bagay kasi pare-pare tayo naghahanap buhay, pare-pare tayo may mga pamilyang inuuwian, ano. Kailangan maayos lang tayo pag-drive. Pwede naman tayo magsita ng mahinahon na, oy, brother, next time ingat sa pagpapatakbo mo. Baka may masagasaan ka. Pwede naman ng ganun, pero hindi yung talagang may hawak ka na na batuta na talagang gusto mo na siyang paluin ng bakal. Pwede nga kasuhan ng direct assault doon kasi bakal yun eh, alam, ma, nakakamatay yun. Hindi mo na dapat ganyanin ang tao. Dapat kausapin mo. Kaya lang mayroon talagang mga tao na ano, uh, talagang mainit yung ulo kung minsan may problema, doon nila dinadala. Doon nila binubuntong sa kalsada. Which is hindi pwede kasi. Paano na lang pag mayroon kang kata- nakatapat? Di mo kilala yung tao. Isa palang pulis. Isa palang uh, gigil sa gatilyo. No? Na kunting sindak lang eh biglang nagugulat, nakakalabit yung gatilyo. Paano na lang ganon? Di ba? Dahil sa init ng ulo mo, Nayari ka, no? So, pasalamat ka pa rin, Kuyang Kalbo, kasi mahinahon yung tao na kinausap mo, na tinakot mo talagang uh, binigla mo, mahinahon pa rin siya. Sa pulis ka dinadala, ewan ko kung sumunod ka, kasi mukhang tumahimik ka nang sinabi niya sa pulis tayo mag-usap, no? Uh, yun lang may papayo ko. Sa sunod, pag tayo nagmamaniho, lagi nating isipin yung pamilya natin, uuwian natin, mayroon tayong pamilyang inuuwian, may, mayroon tayong mahal sa buhay na inuuwian. Kung nagmamadali siya, pagbigyan mo. Diba? Para walang away. Sisingitan ka, alam mo naman na nangusuan ka na, di mo na pwedeng diretsuhin kasi pag nabangga mo, ikaw may kasalanan. Hindi siya. Dahil ang sa batas, kung sino nasa unahan, yun ang tama. Kung sino nasa likuran, yun ang mali. So, pag sumingit na sa'yo, ay pagbigyan mo na. Alam mo nang tatamaan mo eh. Alam nga naman iiwasan mo pa. Di, bubungguin ka naman ng kabila. So, dapat ganun ang mindset natin. Yung mapagbigay at mahinahon dapat mag-drive. Ah, inhale, exhale ka lang. Pagka medyo may nakakait ng ulo, ihinga mo lang ng malalim yan. Pagbuga mo, mawala na. Pagbigyan mo, sabay-sabay pa rin kayo makakarating yan. Kahit gaano siya kabilis, dahil sa traffic natin dito sa Pilipinas, halos sabay-sabay pa rin kayo makakarating yan. Kunting diferensya lang yan. Segundo, minuto lang yan. Makikita mo pa rin siya, nasa unahan mo lang. Hindi naman siya makakalayo. Unless kung nasa expressway kayo, E C T E X, T P L E X, yan. Talagang milya-milya ang layo kung talagang gusto niyang magmadali. So, comment nyo nga mga tropa. Ito yung video na to. Maiksi lang naman to, panoorin nyo. So, dyan pa lang, naghahamon na talaga siya. May galit na talagang gustong mamalo, gusto talagang manakit. Yan. Ganyan yung ugali niya talaga siguro. Nakakatakot nga lang kasi ano, ah, pasalamat na lang din si Kuya dahil yung hindi baril yung hawak. Ba, pag baril baka maiputok. Baka may kasamang bata pa yun kasi may nandoon na yung misis niya. Yan, nagsasalita yung nagbibideo. So, di ba? Bakit kailangan pa humantong sa ganon? So, comment nyo na mga tropa kung ano yung mga opinion nyo. At kung nagustuhan nyo yung video na to para maging awareness sa iba, paki-like and follow and share na rin ng aking video. Maraming salamat! Ingat!